Yeah!
Kung napapansin natin, parehong 7 yung bilang ng pitsas. Ngayon naman, may dama yung kulay pula. Kulay pula yung titira ngayon mga kadama, halimbawa na lang. Ito sample lang muna ito ha, sample lang to. Hindi siguro na kontento, ginawang tatlo. Siguro gusto niyang talunin ng 150% yung kalaban na niguro. Ngayon naman, syempre, yung kulay dilaw naghahabol din ng panalo. Sinarhan. Siniguro ulit dito mga kadama. Para wala na talagang pupuntahan. Ang hindi niya alam, mayroong trap na ginawa yung kulay dilaw dyan para matalo yung kulay pula. Pero kung titingnan natin na mabuti, eh paano ba naman mananalo? Pareho nga yung bilang, tatlo naman yung dama ng kalaban. So ngayon mga kadama, kung ipapapuzzle ko yan sa inyo, saan kayo tutulak? Medyo mahirap, di ba? Kaya bibigyan ko kayo ng 5 minutes para sagutin ito. Ngayon kung nagtataka ka kung paano ba yung sagot dito, at kung hindi mo talaga alam, subscribe ka na lang muna para makarami ka ng puzzle sa akin. 5 minutes, countdown tayo.
Yeah!
Ganyan yung position kanina kung nakikita natin. Talo yung pula dito. Ang ginawa, nagpakain dito, obligado dos tayo. Hindi siya pwedeng magkain dito. Kasi may kain dito. So ngayon, sa dos siya kumain kasi obligado dos tayo eh. Ngayon nagsacrifice na naman yung kulay dilaw. Pagkain, ayun ang mga kadama ko napapansin natin. Kitang-kita na yung talo dito ng kulay pula. Kasi ito lang yung ginawa oh. Nagpakain sa 12-7, kumain, kain, kumain na naman yung isang dama. So ayun, kung napapansin natin, sa pool. Sa pool yung dalawang dama. So ngayon, ang nangyari, ganyan.
Saan yung tira niya? Halimbawa na lang, pumunta dito. So wala rin kakainin. Ganito lang. So, hindi na siya makakagalaw. Kung pumunta naman dito, eh wala rin. Pagkain, wala rin. Saan pa yung galaw niya dito? Kabila. Pag kumain naman siya dyan, kain, hindi rin siya pwedeng gumalaw dito kasi dalawa, eto lang. So wala rin dito. Pag tumulak dito, dito tayo. Kasi may patay tayo doon sa gitna eh. Sa kabila, gaganon lang oh. Yun. Matatalo pa tayo. So, yung pinakamagandang gawin, dito. Saan yung tira na dyan? So, wala na. Natalo pa, di ba? So, balik ko lang yung position na yan mga kadama. Tinakpan. Sinayang. Ganon. Ito talaga yung pinaka-original na position niya mga kadama kung gusto na ninyo magpa-puzzle. Kasi halimbawa, kung ibabalik pa ninyo sa dati dyan, kung ibabalik nyo sa dating forma yan, hindi na yun sa puzzle at saka posibleng hindi na dun yung tulak ng kulay dilaw. Ito talaga yung tunay na position pag nagpa-puzzle na kayo. Kasi tulak dyan ng dilaw. So, ganun lang kadali. Nagpakain, obligado dalawa. Pagkain, pinakain ulit, kain. Pakain, pinatay yung dama, kain. Pagkain, ayun, sapul sa dulo. Tama. So, ganun lang ka-simple mga kadama. Sana nagustuhan nyo itong puzzle na to. At huwag kayong maghihiya mag-comment sa baba. Nag-upload din ako ng mga laro sa dama, yung mga tutorial, yung mga 116. Ano ba yung gusto ninyong malaman sa 116? Pwede nyong, ano ba yung gusto nyong malaman sa 116? Pwede nyo i-comment sa baba yan, yung mga combination moves, kung paano ba maipanalo, at para malaman nyo rin kung malakas ba yung combination na yun or hindi. Kasi pagtulak mo ng 116, pagtulak ng kalaban, depende sa isusunod nyo kung tama ba na yung pattern ng galawan. So, yun lang mga kadama, at sana nakapagbigay ako ng konting kaalaman sa inyo at maraming salamat sa panonood.